Hinahanap-hanap mo ba ang kapayapaan? Hindi lang kapayapaan sa mundong ginagalawan natin, kundi kapayapaan sa kaibuturan ng iyong puso. Oo, ganyang klase ng kapayapaan. Yung nagdudulot ng kapanatagan sa iyong kaluluwa, yung hindi mo matatagpuan sa tagumpay, pera, o kahit sa relihiyon. Sinasabi ng Biblia sa Kolosas, Kabanata 1, versikulo 20, at ipagkasundo ang lahat ng mga bagay sa Kanya na pinapayapa sa pamamagitan ng dugo ng Kaniyang krus. Alam mo, ang dugong ibinuhos ni Jesus noong siya'y namatay sa krus ay higit pa sa isang malagim na pangyayari sa kasaysayan. Ito ang banal na pagliligtas ng Diyos para sa atin. Sinasabi sa Roma 5:1, yamang tayo nga'y inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya. Mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Dahil sa ating mga kasalanan, tayo ay nahiwalay sa isang banal na Diyos. Ang kasalanan ay hindi lamang masamang gawain, ito ay bahagi ng ating makasalanang kalikasan. Ang kasalanan ang dahilan kung bakit natin nilalabag ang mga utos ng Diyos at dahil dito, tayo ay nahiwalay sa Kanya. Kaya sinasabi ng Biblia na lahat tayo ay kaaway ng Diyos at kailangan nating makipagkasundo sa Kanya. Ngunit narito ang magandang balita. Sa Kalbaryo, kusang loob na ibinuhos ni Jesucristo, ang anak ng Diyos, ang kanyang dugo upang akuin ang puot ng Diyos na nararapat sa bawat isa sa atin. Binayaran niya ang kabayaran ng lahat ng ating mga kasalanan, ang parusang nararapat sa bawat isa sa atin. Dinala niya ang ating kasalanan, ang ating parusa, at ang ating kahihiyan. Ipinapahayag ng Roma 5:1, yamang tayo nga'y inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya, mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Sa biyaya ng Diyos, kapag inilak natin ang ating pananampalataya kay Jesus, may isang mahimalang nangyayari. Ang ating mga kasalanan ay pinapatawad. Ang ating mga sala ay nahugasan. Ang hatol ng Diyos ay nababayaran. At ang ating kaluluwa ay nakikipagkasundo sa Ama. Ang dugo ni Jesus ay hindi lamang naghihiwalay sa atin sa ating nakaraan, kundi nagbibigay din sa atin ng bagong kinabukasan sa langit. Nagdudulot ito sa atin ng walang hanggang kapayapaan sa Diyos, pinapakalma ang ating konsensya, at pinupuno ang ating mga puso ng masayang pag-asa. Ang tunay na kapayapaan ay hindi nagmumula sa pagtakas sa mga problema ng buhay. Nagmumula ito sa pagkakilala kay Jesus, ang prinsipe ng kapayapaan bilang Panginoon at tagapagligtas. Si Jesucristo, na namatay at muling nabuhay para din sa iyo. Tumawag ka kay Jesus at matatagpuan mo ang kapayapaang hindi kailanman maibibigay sa iyo ng mundong ito. Isang kapayapaang higit sa lahat ng pang-unawa at nananatili magpakailanman.